Ngayong araw, babalikan natin ang makasaysayan ng Ilog Pasig na may kabuuang haba na twenty-five kilometro at bakit ito itinuturing patay na ilog. Ang Ilog Pasig ay isang ilog sa Pilipinas na dumadaloy mula sa Laguna de Bay sa pamamagitan ng kanal ng Napindan patungong Look ng Maynila. May haba na twenty-five kilometro at hinahati ang Kalakhang Maynila sa dalawa. Ang Ilog Marikina at Ilog San Juan ang pangunahing sa mga sanga nito. Dating isang mahalagang ruta pang-transportasyon sa Maynila ang Ilog Pasig. Dahil sa kapabayaan at pagpapaunlad ng mga industriya sa paligid nito, nasalaula at tumaas ang polusyon at itinuturing na patay na ilog ng mga ekolohista. Itinatag ang Komisyon sa Pagbubuhay ng Ilog Pasig, Pasig River Rehabilitation Commission o tinatawag na P R R C upang pamanihalaan ang pagsisikap na buhayin ang ilog. Kabilang sa mga tumutulong sa P R R C ay ang mga samahang pribado gaya ng Clean and Green Foundation I N C na nagsagawa ng kampanyang Piso para sa Pasig. Dumadaloy ang Ilog Pasig sa pangkalahatan pahilagang kanluran sa tinatayang twenty-four kilometro. Mula sa lalawigan ng Laguna, ang pinakamalaking lawa sa Pilipinas, patungo sa Look ng Maynila sa katimugang bahagi ng pulo ng Luzon. Mula sa lawa, ang ilog ay dumadaloy sa pagitan ng lungsod ng Taguig at ng Taytay Rizal bago pumasok sa lungsod ng Pasig.
Ang bahaging ito ng Ilog Pasig sa may bukana ng Ilog Marikina ay kilala bilang Ilog Napindan o Napindan Channel. Mula doon, ang ilog ay bubuo ng hangganan sa pagitan ng lungsod ng Makati sa timog at sa lungsod ng Pasig na susundan naman ng lungsod ng Mandaluyong sa hilaga. Kasunod nito ang palikong bahagi na pahilagang silangan kung saan ay magiging hangganan ng lungsod ng Mandaluyong at Maynila bago muling liliko pakanluran upang salubungin ang isa pang pangunahing daloy mula sa Ilog San Juan at pagkatapos ay liko-likong dadaloy na sa gitna ng Maynila bago lumabas ng Looc. Iisang pulo na humahati sa Ilog Pasig ay matatagpuan sa lungsod ng Maynila kung saan nakatayo ang Hospicio de San Jose. Sa ngayon, ang Ilog Pasig ay patuloy pa ring nililinis at makikita mo ang malaking pagbabago na ginagawa ng gobyerno tungkol sa kalagayan ng ilog. Sa katunayan nga ay ginawaran ito ng two thousand eighteen Asia River Prize sa Australia. Namangha raw ang mga hurado sa muling pagkabuhay ng ilog na minsan nang idineklarang biologically dead.